Hi guys! So ngayon guys, today is a birthday ni Daddy Alex. So may ginagawa ko kanina na simpleng ano lang, simpleng cake daw. <laughs> Simpleng rice na nilagay ko sa bowl at nilagay ko siya ng candle para ipa-surprise ko kay Daddy Alex, which is hindi naman siya big surprise, pero at least ma-appreciate niya na nag-effort ako kahit paano at wala tayong pambili ng cake kasi wala pang sahod. So, ginawa ko ay rice na lang na nilagay ko siya ng kandila. Ngayon, lumabas na si Daddy, so nag-CR. Tapos sabi ko,
Yo.
Dad! Happy birthday to you! Wala, hindi ka masaya, Daddy. Wala. Parang hindi ka masaya.
Ano yung?
Rice lang siya, di ba? Habang naglilinis ako kanina, naglagay ako ng rice kasi may nagsabi kasi sa akin na, may nagsabi <laughs> na ito lang daw yung cake.
Gusto mo mag-wish ako yung?
Ha?
Gusto mo yung wish ko? Gusto mo marinig?
<laughs> So at least kahit naman ano, may cake ka na kunti. <laughs> Cake. Tumutulo yung laway ko. <laughs> So kahit pa paano may cake si Daddy Alex, o di ba? Yung ano talaga. Dad, anong wish mo, Dad?
Mag-wish ako. Akin na.
Oo.
Sana, ano, huwag ka namang lalaking
<laughs> Wow!
Huwag mo na si ano.
Ha? <laughs> Sino?
Akin na lang yun yun.
So at least, ano feeling Dad na birthday mo ngayon? Feeling na ano?
Ano yung?
Ano feeling na birthday mo na nga? 60 years old ka na. Ay, 50, 55.
Alam mo yung sa lahat ng kaibigan, ikaw yung gago. <laughs>
<laughs> Kahit, ay, ilang taon ka na, Dad? Ilang taon ka na?
Tama na yung mamalengke tayo ay.
Ilang taon ka na nga?
Ako?
Oo.
46.
Ha?
Mm-mm.
Babay na lang. <laughs> Luluto po si Daddy ng kaldereta. Iyan. Yung kaldereta po natin ay Daddy ng ihaw-ihaw ay hindi talaga mawawala yan, no? Ating 2 kilong ihawin. Liempo. Ay, hindi mawala yung ating nilagang pata. Nilaga, guys. Oh. Hilaw pa siya kasi hindi pa niluto at mamaya pa ilulutuin po natin yung nilagang pata. Ano? So, nag-ano po si Daddy ng... Para saan yan, Dad?
Nakakaiyak yung sibuyas.
Dad, kumusta yung, ilang taon ka na, Dad? Marami nagtatanong sa atin na ilang taon na daw si Daddy Alex?
35.
35. Pero
Pero ikaw, ilang taon ka na?
at change topic na. Wag na sa akin. Wag lang i-back to me. Sa'yo na lahat. So 35 ka na, Dad.
Oo.
So anong wish mo sa ano sa birthday mo today, ma?
Matsugi na yung mga pitaka.
Ah, machugi mga plastic na.
Ay!
Ah, usap di ay. <laughs> Ay, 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 hi! Shout out sa inyo guys, mga viewers natin na nanonood po sila. Shout out po sa inyo guys, and alam niyo na ha. Sina-shout out po namin kayo at si Daddy Alex ay 35 years old po si Daddy Alex. Oh. At si Daddy Alex ay naghiwa po siya ng sibuyas para may panghugot siya mamaya sa kanyang birthday celebration. Oo. Tapos ako yung umiiyak.
Ang may liver spread to.
Naluto na po yung kaldereta natin.
Tapos nilagyan ko ng konting peanut butter.
At ito yung ating kilawin na may maraming pipino. Ayan, ang ating maraming pipino.
Yung peanut butter ko konti lang, parang isang kutsara lang na maliit.
So ngayon guys, nakita naman natin na birthday ni Daddy Alex today. So at syempre, bago ang lahat, gusto ko nang batiin ulit ng happy birthday, Daddy.
Ngayon,
So ayan, happy birthday, Dad.
thank you, Uyong, with
So, ingay naman dito guys, no? Kasi nagpakulo kasi kami ng ano, ng pata, yan.
pata. Huwag mo nang i-ano kasi madumi man yung lababo.
Hindi pa naluto. So ngayon guys, nakita naman natin na kami lang talaga ni Daddy dito kasi nga si Daddy kasi iniwanan ng pamilya, kaya yan lang.
<laughs>
Oo.
Uyong, mabash ka talaga ng pamilya ko, Uyong, yawa ka.
So ang luto namin, ang <laughs> luto ni Daddy na food ay ito yung recipe niya na ihaw na may, ano to Dad? Ano tawag dito?
Pipino.
Ha?
Liempo with pipino.
Liempo with pipino. Ayan siya. At syempre, para, kasi matanda na kasi siya. <laughs> So, may pampahaba ng buhay ang pansit. Pansit, ano to? Pansit ba to?
Oo, pansit ba to?
Pansit bato yan, oh, di ba? Masarap yung pansit bato. At syempre, ito yung recipe niya na pinakamasarap niyang recipe, ang kaldereta.
Kaldereta.
Ayan ang kaldereta. Ang sarap ng kaldereta, guys. At syempre, bago ang lahat, guys, may nag-sponsor dito kanina ng Pizza! Ayan yung pizza ni Daddy Alex, oh, di ba? Kasi nagparinig kasi siya kanina nga, wala pang pizza dyan. So, yun, binigyan siya. So ngayon, Dad, mag-blow muna tayo ng candle or wala na, wala blow.
Huwag na tayo mag-blow. Oy, kumain ka na yung.
Matanda na kasi. <laughs> Birthday yan. So bago ang lahat, Dad, anong wish mo, Dad?
Naku, paulit-ulit yung wish. Nag-wish na ako kanina.
Wish na! Iba yun, Dad. Iba yun. Ngayon, serious na wish. Ano yung wish mo sa darating na birthday mo today? Ano yung wish mo? Ano yung pinaka gusto mo sa 2024? Ano yung wish mo sa 20?
Siyempre, good health, more ano, more tawag dito, more blessing, and then more rackets to come, diba?
Ha? Wala. Yun lang?
Diba? O yun lang, alam nga naman, more pangit to come, oh, happy. <laughs>
Dapat may kulang.
Ano kulang? Siyempre, maraming maraming salamat. Siyempre, pasalamat muna ako kay Lord, sa family, Ate Marivic Christine Singh, P Prime, siyempre sa pamangkin ko kay Juday, kay Miggy, thank you so much.
Pasalamat muna natin yung mga ano, yung mga viewers natin.
Siyempre kay Oyong at saka taga
By the way, thank you so much, Daddy. And ang wish ko lang kay Daddy ay yun lang talaga, good health lang talaga. Kasi nga, alam naman natin na si Daddy ay marami na siyang sakit, marami nang senior citizen na kasi siya.
Ambot yung oy.
So, yun lang talaga, good health lang talaga, Dad. At syempre, yung kaligayahan mo na magkita na kayo ng boyfriend mo sa Iligan, di ba? So, yun lang. <laughs> Thank you guys and kain muna kami. Bye! <laughs>